Hi guys! Nandito kami ngayon sa La Loma North Cemetery guys. So ngayon ay November two. Naglalakad kami pauwi na sa amin. Yan guys, nakikita nyo wala ng tao. At umaambon na nga guys.
Awit. Hindi pa naman ako naliligo.
At may, ano?
Hindi pa naman ako naliligo. Awit naman.
So ayan guys. Gabi na siya, alas sais na ng gabi. So madilim ang cellphone ko. Maambon guys.
Ah!
Ayan, kasama ko si Marjorie. O guys, pasensya na dahil walang ilaw dito. Ayan.
Takot.
Ayan guys, ang dilim. Nandito kami sa cemetery guys dahil ngayon ay undas. Woo!
Ulo ko, guys.
<laughs> Bakit hindi ka kita?
Masakit ang ulo ko. Talaga ng ulo ko. Bakit ganun? Analysis na pala ako.
Ayan, may ilaw dito banda guys, kaya maliwanag.
Ayun na. <laughs>
Ayan guys. November two ngayon guys. two thousand twenty-three. Ang kasama ko di makita yung mukha. <laughs> Pauwi na kami sa bahay namin.
Kaya pag malayo ako, mukha akong aswang. Kita mo. Rawr! Charot. Halika na! Mm-hmm. Dito yun mga. Dito ay salamin ni Kuya Ace, guys.
Bakit doon sa'yo?
Meron tingnan ko.
So ayan na guys, maliwanag na dahil may ilaw na dito. At malapit na kami sa gate. Ayan siya guys. Dahil umambon. Maambon pala.
Sakit lang ang ulo ko. Sakit pa lalo.
Mas masakit pag walang ulo, no guys? So ayan na nga guys, bye-bye na.
Hmm.